Saan tayo mag, ano? Okay. Hi guys. Magpalit kami ng gulong sa sasakyan ko. So, malamig pala. Magpapalit ako ng jacket. Guys, magpapalit ako ng jacket. Kasi, malamig pala, mahangin. Manipis lang yung suot ko. So, magpalit tayo ng jacket kasi lamigin. Lamigin tayo. Magpalit kami ng gulong. Kasi summer na, ang tagal namin. Sa akin lang ang ano. Kasi sa'yo, di ba, hindi mo na pinapalitan. So, magpapalit kami ng gulong, guys. Goodbye, ano na. Mabigat ba to? Ilang kilo to? Oh. Guys, tutulong ako, guys. Ayan, oh. <laughs> Ito ba? Ha? Ah, ganyan pala siya.
I-handbrake mo naman.
Ha?
Handbrake mo.
Handbrake?
Oo.
Ay, yung sa ano, yung iganon?
Oh.
Wala man akong susi.
Bukas yun.
Aw. Ah, ganyan lang pa, ganyan pala siya. Tapos ito ang unahin, ilulos mo na to. Ayan, pa paangat. I iangat siya para makuha yung gulong. Oh, I see.
Yun. Naangat na siya.
Number ko ba?
Eh, full ba? Eh, hindi ko alam kung full na yun eh. Hindi na eh.